Frame lang naman.
Ganda. Ang tanong, magkano yung presyo?
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more.
So yun nga, ah, dito kami sa Raon, sa Quiapo, para tumingin ng uh, eyeglass. Bagong eyeglass ko. At uh, lumang-luma na itong ating uh, salamin. Tatlong taon na yata mahigit. So ayan. Pupunta tayo ngayon sa Paterno, ano yun? P. Paterno Street. Dito sa Quiapo. Fiesta ba dito? Bakit may mga banderitas? Ito na daw, P. Paterno Street. Ayun. Dito na tayo sa P. Paterno Street. <laughs> Gulat.
Ayan ang araw, diba? Mamili ka na.
Ay, Republic. Ang dami nga dito. Oh.
Acevedo.
Asan yung Acevedo? Ayun, yung Acevedo.
Ayan.
Yun. Optical One.
Salamin po kayo, ma'am. Dito, ma'am. Sir, sabi ko sa'yo, marami na.
Oh. May, may mga nag-aalok pa.
Oo.
May mga nag-aalok pa, di ba?
Ayun.
Ay, hinahanap kasi. Yung hinahanap kasi namin dito, yung K M C.
Ayun. Ayun na, oh.
Napanood kasi namin sa vlog ni Henrich T V. So, yun yung pupuntahan namin. At mula rito ay nakikita na namin siya. Ang dami oh. Ang dami mga optical clinic ko. I got you. Britney Kors. Asa na ba? Ayun. Yung hinahanap natin. Nakita na natin. Ayan oh, si K M C Eyewear Shop. Ayun. Magandang araw mga kabiyahero. Welcome sa ating vlog. Ngayon ay samahan niyo akong tuklasin ang ganda ng K M C Eyewear Shop. Ang perfect na lugar para sa mga hilig sa stylish at functional na salamin. Dito, sigurado kang makakahanap ng eyewear na bagay sa iyong personalidad at budget.
Tingin muna tayo ng frame. Ang una nyong gagawin ay maghanap ng frame na babagay sa inyong hugis ng mukha. Tignan nyo naman ang mga design na ito. May modern, classy, at colorful na frames na talagang mapapalingon ng mga tao. Perfect sa school, trabaho, o kahit simpleng lakad lang. At sa dami nga ng mapagpipili ang magagandang frame dito sa K M C Eyewear Shop ay malilito ka talaga. At kung hindi ka sigurado, ay pwedeng pwede ka naman lumapit sa may-ari nito na si Sir Kelvin C. para makahingi ng suggestion at recommendation. O kaya ay sa kanyang mga mababait na staff.
Frame lang naman.
Ang ganda. <laughs> Ang ganda.
Tingin.
Oh.
Magkano ka?
Ang tanong, ang tanong, magkano yung presyo? <laughs>
Tanong mo na.
At hindi lang ito tungkol sa itsura. Ang K M C Eyewear Shop ay may advanced features katulad ng blue light blocking lenses, perfect para sa mga laging nasa harap ng screen. At may prescription glasses din para sa malinaw na paningin. Ang gaan at komportable ng mga salamin dito. Plus, sulit talaga dahil premium ang quality ng kanilang mga produkto sa abot kayang presyo. Napakabilis pa ng serbisyo dito. Sobrang approachable na staff, kaya siguradong maaasikaso kanila na maayos. At pwede rin kayong mag-online shop sa kanilang Facebook page. At kung meron kayong mga katanungan, i-message lamang sila sa kanilang Facebook page. So, nakapagpasukat na kami ng aming salamin. At babalikan namin ng after one and a half hour. Tara, hanap muna tayo ng makakainan. Saan tayo? At naglakad-lakad nga kami dito sa kahabaan ng Carriedo Street dito sa Quiapo, Manila upang makahanap ng makakainan hanggang sa makita namin ang isang lumang restaurant na katabi ng Chowking. Ang Amis Restaurant sa Manila ay isang hidden gem. Matatagpuan ito sa kahabaan ng Carriedo Street at malapit ito sa Quiapo Church at sa Muslim Center. Mayroon itong nostalgic na Chinese vibe. Makikita sa menu nito ang iba't ibang pagkaing Filipino-Chinese, kabilang ang fried chicken, assorted na mga ulam, shrimp at green peas and quail eggs, lumpiang Shanghai, pansit canton at bihon, siopaw at fortune hot pot. Madami ang servings dito at napakaabot kayang halaga. Mabilis ang serbisyo at magalang ang mga staff. Malinis ang restaurant at maaliwalas ang kapaligiran. Ang mga pagkain ay masarap at klasiko na ginagawa itong isang magandang lugar upang ipagdiwang ang mga espesyal na okasyon. Kasama sa mga dapat subukan ang siopaw at guyabano shake. Napakasarap na pagkain at mahusay na serbisyo nito, talagang sulit na bisitahin ang Amis Restaurant.
At pagkatapos nga namin kumain ay bumalik na kami ng K M C Eyewear Shop at saktong-sakto naman natapos ng gawin ang aming salamin. Ang standard waiting time upang gawin ang inyong salamin ay aabot lamang ng isa't kalahating oras. O, di ba? Napakabilis! At dito nga ay pinapakita sa akin ni Sir Kelvin ang blue light protection o anti-radiation ng mga lens ng aking salamin. Nagpalagay na rin ako ng photochromic lens o transition lens para dagdag proteksyon sa ating mga mata. Ang transition lens ay isang uri ng lente na otomatikong nag-a-adjust ng kulay nito, depende sa intensity ng liwanag. Kapag nasa loob ng bahay o sa madilim na lugar, ang mga transition lens ay malinaw. Ngunit kapag nasa labas at nakalantad sa sikat ng araw o ultraviolet rays, ang mga lente ay nagdidilim na nagsisilbing isang pares ng salaming pang-araw. Sa madaling salita, ang transition lens ay isang praktikal na solusyon sa pagitan ng salamin sa mata at salaming pang-araw. Hindi na kailangan pa magpalit-palit ng salamin dahil ang isang pares lamang ay sapat na para sa lahat ng kondisyon ng liwanag. So ayan, gawa na yung aming salamin ni Missus So ito na yung salamin ko. Ito na yung sa kanya, yung bagong ano na yan, di ba? Bagong bagong frame.
Frame lang.
Yan. Kasi nag-allergy siya pag yung may bakal sa ilalim. So yan, magbumili siya ng bagong frame. Worth eight hundred pesos. So itong akin ay three thousand five hundred pesos. Meron na siyang progressive, uh, U V light protection, basta, pa, basta sa mga protection sa radiation.
Tapos, U V light.
Tapos, ano pa yun, yung blue light transition. Yun na rin ba yun? Blue light transition. Kaya ano pang inaantay nyo? Bisitahin ang K M C Eyewear Shop at hanapin ang salamin na babagay sa inyo. Para sa ganda, comfort at malinaw na paningin, K M C ang sagot. Don't forget to like, comment at subscribe para sa iba pang mga ganap. Kita-kits sa susunod na vlog. Bye-bye! Mwah mwah! Chup chup!